Sorpresang gipailom sa random drug test ang mga personahe sa Regional Police Drug Enforcement Unit Region 12 ug City Police Drug Enforcement Unit sa General Santos City Police Office. Sumala pa nga mismong mga sakop sa Regional Forensic Unit 12 ang nagpahigayon sa drug test sa 33 ka mga personahe sa RPDEU ug 22 gikan sa CPDEU.
Og drug test para ma-ensure gyud nato, ma'am, ang ilang stand nga dili gyud sila ma-judge sa tao nga nanakop og drugs, na niktik og mga droga nga information pero sila dai nagamit. So usa na sa ato yung gi-maintain, ma'am, para ato silang i-surprise inspection sa drug test.
Although regular naman to na ginagawa, but unannounced kasi ito. To see to it na itong mga naka-assign sa mga drug enforcement natin is may moral ascendancy kumbaga sa pagdadakip. Baka mamaya may mga mangilan-ngalan na sila dyan na natitempt na gumagamit na at sinisigurado lang natin or ng pamunuan ng PNP na malinis po ang lahat, na walang record po yung mga na-assign dyan sa mga drug enforcement unit natin.
Tumong matud pang masiguro nga limpyo ang ilang organisasyon isip tigpatuman sa balaod ug tigpanakop sa mga nalambigit sa ilegal nga droga. Ang maong lakang ang giuyunan sa mga residente sa GenSan asa gibutyag nga pamaagi kini aron ipakita sa publiko nga patas ang kapulisan ug dili lang sibilyan ang kanunay ipailom sa drug test.
O yun kayo para fair sa tanan. Alangan naman ang mga civilian lang, di ba? So, dili lang ang mga pulis, ang sa mga ano, government employees ako. Para wala po masulti ang mga ano, mga tao o mga civilian sa ilaha ba.
O yun, para fair, para dili po sila ano nga involved po sila.
O galing magpositibo, moagi matud pa sa investigasyon ug kung mapamatud-an, mamahimong subject matud pa kini sa dismissal sa serbisyo.
I think okay naman. SOP lang talaga dyan, na standard operating procedure. I think wala naman na ni isa sa kanilang gumagamit. Nung talagang ma-found out na positive sila and sasalang sila sa ano standard operating procedure or yung iimbestigahan sila and pag nag-positive talaga, yun ang mahirap yan, na tantamount for dismissal yan.
Lauman matud pang mugawas ng resulta sulod sa 15 dias. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.